Isang maganda at mapagpalang oras sa mga all. Actually, nakakaidlip na ako eh.
Oh my God.
Kaso itong nag-viral na ito, nagising tuloy ako. Dahil dito sa balitang balita ngayon sa Pilipinas, ano, si Congressman Ecleo, no? Napikon. Nako, napikon si Congressman Ecleo dun sa may Dinagat. Dinagat ba nga ba yung lugar na yon? Napikon siya sa kanyang talumpati, no? Dahil para bang may ginaganap dito na tapatan. Kasi makikita natin yung sa kabilang banda ay kulay puti at pula ang suot ng mga nakaupo at sa kabila naman ay blue at puti. So habang ito'y nagtatalumpati o sumasagot dun sa mga katanungan, no? Ay sa bandang huli ay itinapon ang mikropono. Alam niyo ba kung bakit niya tinapon ang mikropono? <laughs> Dahil pala may mga sumisigaw na mga audience, no? Mga kababayan natin, ng "Pirma pa more." Ayun. Ang nangyari pala, kasama siya sa mga pumirma dun sa pag-impeach kay VP Sara. Kaya itong mga supporter ni VP Sara ay sumisigaw ng "Pirma pa more." Ayun. Napikon at itinapon niya ang kanyang mikropono, no? At <laughs> nag-walk out. Ito, panoorin natin ano kung ano nga ba ang nangyari dito. Hindi natin masyadong marinig ang mga sigawan ng mga kababayan natin. Pero yan daw po ang dahilan. Dahil nga sinigawan siya ng "Pirma pa more." Ito, panoorin natin.
We fought hard to recover from the disaster and to rebuild our homes stronger. Sa atong pagbarog ug way undang sa trabaho, mahimong balaod ang Republic Act 12032 nga nagbuhat sa atong kaugalingon nga korte dinhi sa Dinagat.
Thank you so much to our member of House of Representatives, member of House of Representatives, Honorable
So yan po ang nangyari, ano? Kitang-kita ang pagtapon ng mikropono at natulala na lang yung sa kabilang side, yung kabilang grupo. Natulala nung itinapon niya ito, ay palitan na lang, sabi siguro ng may-ari ng sound system nito. At <laughs> napikon itong si Congressman Ecleo. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawang bawat isa. God bless everyone.